Okay pa.
Nabuksan Suez Canal, November seventeen, eighteen sixty-nine. Okay. Ano ang pahayagang itinatag ni Graciano Lopez Jaena?
Solidaridad po.
La Solidaridad. Ano ang Diaryong Tagalog? So, yung Diaryong Tagalog, yun yung unang pahayagang Tagalog. Ano ang tawag sa mga anak ng mayayamang Pilipino na nakapag-aral?
Ay!
Oh, ilustrado.
Ilustrado po. <laughs>
Unang patnugot ng La Solidaridad. Sino yung first editor?
Ah, si Graciano po.
Oo, si Graciano Lopez Jaena.
Diba? Ah, okay pa.
Pinalitan na pahayagan ng Katipunan.
Kalayaan po.
Kalayaan. Kailan natatag ang La Liga Filipina?
Um, sa um, Hulyo, se- Hulyo, Hulyo three or, okay pa.
Ah, ah. Ano ang tawag kay Andres Bonifacio? Ama, ama ng Katipunan.
Apo, ama po pala. Sorry po.
Sinong gobernador general ang naghatol ng kamatayan sa tatlong paring martir? Si Izquierdo.
Ano po? Basta po,
Izquierdo is, is, Izquierdo.
is, is scared.
Sino ang pumalit kay Graciano Lopez Jaena bilang patnugot ng La Solidaridad?
Si Marcelo po.
Si Marcelo.
Si Marcelo.
Sino ang tinaguriang uh, utak ng Katipunan?
Ah, si Jacinto.
Anong samahan ang nais wakasan ang pananakop ng mga Espanyol sa pamamagitan ng puwersa o lakas?
Katipunan po.
Katipunan. Yung kilusang propaganda sa pamamagitan ng?
Ng papel at pan, panulat.
Yes, gamit ang papel at panulat.
Papel at panulat.